Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippine Army nakasagupa ang mga miyembro ng NPA sa Camarines Sur. Apat na NPA sumuko, 15 taga-suporta kumalas sa kilusan sa Camarines Norte. 109.8 million pesos halaga ng shabu mula Vietnam nasabat sa Pasay Warehouse.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang matagumpay na operasyon laban sa mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group ang isinagawa ng 16th Infantry Battalion at 31st Infantry Battalion ng Philippine Army sa Barangay Salvacion, Ragay, Camarines Sur nitong Oktubre 10. Sa tulong ng impormasyon mula sa isang concerned citizen, sinalakay ng mga sundalo ang tinatayang 7 armadong miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla First ng Bicol Regional Party Committee. Tumagal ng 5 minuto ang bakbakan bago umatras ang mga rebelde at iniwan ng kanilang mga kagamitan. Na-recover sa lugar ang 3 M16A1 rifles, 2 M653 rifles, isang IED, 4 na bandolier, 15 magazine, 407 bala, isang cellphone at 6 na backpack na may personal na gamit. Walang naiulat na nasugatan sa panig ng pamahalaan, patuloy ang pagtugis ng militar sa mga natitirang rebelde sa rehiyon. Apat na miyembro ng New People's Army ang sumuko sa mga otoridad sa Santa Elena, Camarines Norte noong Oktubre 8. Kinilala sila bilang sina Elmer Barzaga, Virgilio del Castillo, Gilbert Conmigo at Jerry Arellano, pawang kasapi ng sangay ng partido sa lokalidad at milisyang bayan. Kasabay nito 15 taga-suporta ng CPP-NPA mula sa mga barangay ng Itok, Lukbanan, Villa Belen, San Antonio, Mabini at Villa Aurora sa bayan ng Capalonga ang formal na kumalas sa kilusan. Ang tagumpay ay resulta ng pagtutulungan ng 85th Infantry Battalion, 2nd Provincial Mobile Force Company at lokal na pamahalaan. Nasabat ng Bureau of Customs NAIA ang 109.8 million pesos halaga ng shabu sa Pierre Cargo Warehouse sa Pasay City noong Oktubre 6, 2025. Ang shipment ay idineklarang e-commerce package ay dumating mula Hanoi, Vietnam. Matapos makitaan ng kahina-hinalang imahe sa x-ray screening, isinagawa ang 100% physical examination kung saan natuklasan ang 26 pakete ng shabu na itinago sa loob ng 3 styrofoam boxes kasama ng mga pakete ng kape. Kumpirmado ang laman bilang methamphetamine hydrochloride matapos ang field testing ng PDEA at Customs Anti-Illegal Drug Task Force. Inaresto rin sa lugar ang dalawang kinatawan ng Consignee Logistics Company. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act at Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act.
Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.